Sobrang dami po ng itlog ng itik. Inaatake. Uwak siguro. Bala po ang episode na ito, ano po, mag-a-apply po tayo ng para sa atangya po. Oo, kasi yung palay natin, para sa palay po pala. Ang palay po natin ay naglalabas na yung bunga. Yan, gold. Tapos sinamahan na rin po natin ng Crop Giant, pangpa ano ng bunga, pangpabigat, pampalusog, oh, yan, pampakapit. Atin po nilagyan ng patungan para madali pagbaba. Gawa po ng pag hindi natin yan inisprehan, ay hindi po tayo makikinabang. Titirahan lang po yan ng ano. Atang niya. Ayun po, unahin po natin ay yung banda doon, gitna. Yan na po yung ating stage ng palay. Oh.
Dito po tayo lulusot. Ang dami dito pala bumabaybay yung ating itik. Aba, eh pagkadami pong ano ng itik o itlog. Nakita po ba ninyo? Ay, kain naman. Paano ka nakakain dito? Wala. Dami. Mamaya po natin babalikan. Dami oh. Mabigat lang ang ating dala. Kaya hindi tayo makayuko-yuko. Sayang oh. May kumakain ng itlog ng itik. Yan po oh. Mamaya po natin babalikan ano. Yan oh, yan. Nakakangalos ay oh. Baba kaya muna natin na rin ano. Ngayon na kaya. Ay, sayang. Bago pa oh. Ano ka umaatake dito oh. Sayang po ang mga itlog ng itik oh. Dami. May umaatake po. Kung tayo hindi natin mapapansin din ay oh. Sobrang dami po ng itlog ng itik. Inaatake. Uwak siguro. Sayang po. Oh. Nakakapanghinayang. Mabigat. Nakakapanghinayang po. Ay, dito pala naglalagi iyan. Kaso naagad naman ang uwak. Naipa po yun, mga balahibo. Sayang. Yan na po ang ating palay. Ay, lumipad. Aba. Pagkataas po. Kulang-kulang malampos tayo.
Ah, baling taas po. Paano ba to? Hinto po muna tayo. Parang pugad dito ah. Kasi bayokos yung ano. Bayokos ang dahon. Ayan. Pugad nga. Pugad. Ay, itlog. Season na po. Ang galing ng pagkakaano ng ano eh. Ng tikling ay. Oh. Pugad nga po. Oh. May itlog na. Oh. Ang galing din eh. Oh. Kalasing may ano din. May engineer din ang gumawa. Oh. May hagdanan pong kanya eh. Yan kanya mapapansin niyo po. Oh. Meron siyang tapakan oh, papuntang taas. Ito yung landing niya kung sa bahay oh. Papunta dyan sa butas oh. Pero kung mapapansin niyo po ang gilid niya, wala siyang katapak-tapakan oh, kahit isa oh. Palipos oh. Talaga yun lang yung kanyang enter. Yung enter po ba? Yun, diretso dun. Dami ah. Ngayon po sila nagpaparami kasi oh, sobrang lawak na pwede nilang pagtaguan. Oh, yan. Yan na po, itlog ng tikling.
Dadaan pa po yan. Kaya niya po mag-itlog ng hanggang 8 piraso. 6, oh yan. 6.
Bakit nagbasa ka pa?
Ayun. Hoy!
Sino?
Pasan kayo?
Ay, isa na, tubo na ito, bo.
Natubo na yung tubo.
Oho, kami lang po yung gatid ng ina.
Oh.
Ano po kayo dyan?
Nag-i-spray utoy. Naay na po. Oh. Tandaan natin. Oh. Malapit lang dito sa kubo. Yan. Oh. Kapantay lang na rin isang kubo. Itlog po ng tikling. Tapos naman, yung atin namang itlog ng itik, eh ba't di gayon ano? Nadali naman. May kumakain po siguro. Kaya atin pong iniwan na itlog. Ah, sobrang taas po. Yayari na po yung mga dinaanan natin. Oh. Ganda ngayon ng palay, aba. Tapos po nando sa banda dun yung itlog. Ang pinanghihinayan natin, ay itlog natin. Itlog ng <laughs> itlog natin. Itlog ng itik. Oh, meron pa mabait. Sayang po ang itlog eh. Yung pa sa gilid isa oh. Para pong inaano ng uwak. Tinataloktok po ba? Lagi po busog ay ang ating itik. Tapos ngayon, umaano naman siya. Itlog ng itlog na.
Dami po nalipad oh. Oh. Ah, ah. Kaya po pag hindi natin i-spray niyan, yan po yung halos kulang-kulang ano, kumbaga, dami mababawas. Yan po ang magiging talyapis. Oh.